Ayan mga ka-P C, ganito karami mga dealers namin dito na nagpa-purchase almost every day. Ayan. So eto, namimili sila ng mga products na gusto nilang ibenta. Dito naman, ayan, dahil nakapili na si ma'am ng mga gusto niyang, ah, products, andito na po siya sa invoicing. Pinaparesibo na lahat ng mga products na gusto niyang iuwi at ibenta. At may parapol pa, oh. Pakita mo, ma'am. Ayan, Ma'am Perla. Ayan. And, guys, grabe. Super sale ang mga intimate apparel si P C, mga bra, mga panty. Ayan, oh. So, ang, ang gaganda ng promo natin. May mga buy three for only five hundred sixty-seven. Grabe, sobrang mura, guys. And, syempre, dahil meron tayong everyday sale and mga promo booster natin, dyan lumalabas yung mga pinaka-lowest sale na products natin. Kaya naman, dinudumog ang mga P C branches sa buong Pilipinas. Ayan, kung ano ang promo sa branch na ito, ito rin yung promo sa branches si Personal Collection nationwide. Meron din tayong mga herbal coffee. Ayan, oh. Mga Revitalife coffee na very healthy. At napakarami pang ibang pwede niyong pagkakitaan dito kay Personal Collection.